Hello, good afternoon everyone. Welcome to Jo Life in the Philippines. Kumusta po kayo? Happy New Year sa inyong lahat. At I hope na masaganang New Year po ang darating sa ating lahat po. Then, ako is dito ako sa bahay ngayon. Yan, sa munting kubo. Then, dito yung mga alaga ko. Ayan. Pag aalis ako, yan sila. Nakaano. Kasi, wala pa yung mga bata, nasa church sila. Meron silang ano ngayon sa kanilang Bible study. Lalenlen at si Erica, si Jana. Then, pag wala kasi dito pa sila, kami, ito yung mga itsura ng mga alaga namin. Yan. Ayan. Si Isla. Yan naman si Matilda. Yan isa si Blackie. At yung isa si Mike. Ano yan sila dahil pag hindi pa kami, wala pang isa makauwi sa amin dito, ganyan sila. Maya-maya pupunta yan sila sa taas kasi naghihintay. Hanggat hindi makumpleto ang bahay, hindi yan sila pupunta doon sa bahay. May hihintayin talaga nila. Kaya, ganun sila. <laughs> Yan o, inaabangan nila ako. So, si Blackie do. So, before ako before ma-end yung year na ito, gusto ko muna lagi ako nagpapasalamat dahil, yun nga, naging bahagi kayo sa aking channel. At thank you din sa inyo lahat. Thank you po sa inyong lahat na naging kabahagi ko po kayo sa Jo Life in the Philippines. Thank you. Thank you so much, Ate Bibi. Again, I'm always magpasalamat po talaga ako. Then, hello, Ma'am Ashley Copa, Cora Melena, and Ma'am Lucina Kumpay. Thank you so much, Ma'am. Then, Ma'am Pupoy, Armando Binsol. Hello po, sir. Thank you din. Kabalen, dakal salamat. Ingat kayo, Ken. Ma'am Vivian Matuba, Gabinosi, Mia Avery, Ate Chris Bubis. Hello po, Ate Chris. Ate Chris Bubis, I miss you. Then, Ma'am Gilly, Ivy Ruiz, Ma'am Aster, Lisil Kalugay, Ma'am Parcel, Ma'am Rachel, Ma'am Lisaram. Hello, Ma'am Lisaram. Kumusta po kayo? Ingat po kayo palagi. Then, kay Ma'am Ru, Sydney, and Lenny Double D, si Ate Charito Mendoza. Hello, Ate. <laughs> Thank you, thank you sa lahat-lahat. Then, kay Aris Nunag from Rebuilders, from GIL Minalin. Hello, Bogs. Thank you king panalbe mung kay <laughs> channel ko. Dakal salamat kekayu ngan. Ingat kayo dyan. Dyan. Pilipina Muslan. Then, Okay, tuloy ko. Ano kasi yung mga dugi-dugi ko. Then, ano pa to? Pilipina Inuslan. 30 Tess, Nora Bernardo. Hello, ma'am. Thank you so much. Mia Bumalag, Imelda Stuyi, Dorothy Beer, Amy Yohaga. Ma'am, thank you so much, ma'am. Sa pag bless mo kay La Wilmar, kay Joseph, sa lula ni Wilmar Alto. Hello po din, Ma'am J. Atienza. Thank you so much. Then, pupunta ako ngayon doon kasi may hatid din ako kay Wilmar at kay Lulu. Dahil may gift po si Ma'am Amy sa kanila. Thank you so much, ma'am. Then, Ma'am Marina. Hello po, Ma'am Marina. Thank you. May tanim na po doon ng mga fruit tree yung ano mo, property. Ma'am Emma, good. Hello, Ma'am Emma. Good morning. Cora Molina Rose, Kina Kina, Evet Mendoza. Hello po. Si Samdem Kinderstone Rojas. Hello po, ma'am. Then Maxima Moore, Virginia Dasip, Virginia Goals. Nindutan yung ang ganda kasi ng mga pangalan niyo. Yolanda Sapanta, Margarita Dulay, Noel Taniedo. Hello po, Pastor Noel Taniedo. Rose Amo Tubilla. Hello, Pastora. Good afternoon. Thank you for always praying sa lahat-lahat po. Thank you. Then, Marifi Simple Wife. Thank you for being a part of Jo Life in the Philippines. To viewers and subscribers. Hello, Batang Kristiyano. Then, ito nga, dito yung darling ko. Pero aalis na yan. Aha. Seryoso kay Sagnaw. Kasi, ihatid lang niya ako. Hi, Dong. Mag-hi ka. Happy New Year.
Happy New Year.
<laughs>
Sa inyong lahat.
Happy New Year. Ano kasi, seryoso to sa lahat ng, ano, lahat. Seryoso sa lahat ng trabaho, seryoso sa lahat sa pagda-drive. Seryoso, seryoso sa lahat. <laughs> Nakabay sasabihin sa ilaha?
Happy New Year. Oh, Merry Christmas and Happy New Year sa inyong lahat.
Okay. So, wala po kami ibang masabi. Merry Christmas and Happy New Year. Prosperous New Year. God bless everyone and take care always. Then, pagtawid natin sa ano, sa 2021, pray po, well, praying na ang si Lord ang lagi nating kasama at laging gabay. And thank you sa lahat-lahat. God bless and sa lahat po ng mga nagpray sa amin, thank you, thank you po talaga. Sa lahat po na nagsubaybay sa amin, lahat ng naging part po sa amin this year, thank you po. Kung di po dahil sa inyo, wala rin po. Kaya, dakal salamat, maraming salamat. Thank you very much po sa lahat. To, lalo na sa OFW, sa ibang bansa. Thank you so much po sa inyo. And yun lang po muna ang aking update ngayon.
Dahil mag-deliver muna ako ng gift kay Wilmar. So, si Wilmar is kailangan siyang i-bless dahil yun nga, kasi blind siya din, si Lola din. Kaya thank you so much po sa lahat ng mga biyaya. God bless everyone. Yan, dinadalaw ko muna yung trabaho ngayon. Kinumusta ko kung ano nang nagawa at ano na yung ano. So, nice, nice. At natapos na ba? Yan, patapos na. Malapit na lang. Bali, ang gagawin nila dito, doon na lang sa ano, sa dito sa labas. Bali, tapos na sila sa loob, sa body dito. Yung mga tapos na lang. Tapos yun. Yun na. Yun ang ano sa taas. Roof na lang ang kulang. Yan. So, iikot ko muna para makita ni Mama. Then, time na rin na magsiuwian ang mga kasamahan dahil ano. At doon sa kabila, malapit na din yan dyan matrabaho. Ayan. Ito yung hallway. Tapos yan, kwarto. Ito yung kwarto din to dito. Room. Ayan. Dito. So, mag-flooring na lang sila sa loob. Then, kwarto din ito. Yan. Then, dyan is a bathroom. Ito. Yan. Mataas din, parang ano ba. Marami pang plano yan dyan. Then, tingnan ko muna yung mga workers. So, ito yung sala. Ayan. Sala. Ito yung kitchen pala. Yan. Tapos na. Ito. Yan. Ganda pagka ano ng haligi. Yan. Ay, Ate Miang! Ay, saglakaw! Ayun. Ayan. Merry Christmas, Ate Miang! Okay, ganda na ng loob. Ang laki dito. Malaki itong place na to. Malaki ang sala. So, paglabas mo dito, is yan.
Makikita mo yung overlooking doon, no? Yan doon yung poste ng Globe, ng poste ng signal. Then dito sa Ate Miyang. Then paglabas mo is balkonahe. Balcony. Hindi pa tapos. Yan, nagsiuwi. Hanggang ugma. Duty mo ugma. Happy New Year. Happy New Year na pod. <laughs> Ah, okay. Sige, sige. Sige, amping. God bless. Ah, bago na motor dilyo eh. Indota. Oh, at least ana, dako na gid siya, malaki na, di ka sa una. So, kanya-kanyang Oh, dako na. Bagay na sa imo din. Bye-bye, amping. God bless. Amping Delio. Ah, si Kuya Francing pod. Sige, sige. Bye-bye. Bye-bye. God bless. Oo. Si Dudong. So now, dito banda. Ay. Ayan. At si Prani. Hello, Prani.
Hello po.
Ah, hello po. Hello daw po. Hi, Ate Miyang. Ate Miyang, Merry Christmas and Happy New Year. Thank you sa pagbabalik ni Ate Miyang. <laughs> Ah, Prani, pakikuha ang basket. Okay. Kuha basket dito, kuhaan Kuya Joy Joy. So, yan is ano na rin to. Ay, sa taas, tapos na. Excited na akong matapos to. So, yan. Then sa kabila, nando, kaya, hello Ma'am Marina. Ah, yun po, may tinanim na rin na sa kabila. Tinanim na nila ni Jan Jan, ni Pidu, ni Maymay. So, binigyan ko ng ano yung mga bata para kabataan, para din may mga ano sila. So, yan si may mga ano ko dito. Si Violet. Yun, nanggaling sa bahay, oh. Ayan. Ayan. So, kailangan pang kailangan mo nang pagkatapos niyan, malinis na to lahat kasi kailangan ng ano to eh, ayusin. Kasi nandyan pa mag-finishing hanggang labas. So, Ate Miyang! Ate Miyang!
So yan si Ate Miang, isa din siya makatanggap ng pang New Year.
Ay, salamat.
Pang New Year na, Ate Miang, from Ma'am Emma Castillo. So ikaw ang ikapulo, ikaw ang pang-sampu na tao na pinabigyan ni Ate Miang.
Maraming maraming salamat po, Ma'am Emma.
Oo.
Mayroon na akong panghanda.
Oo.
Hindi ko akalain nga.
<laughs> Swerte gini mo, no. Kaya ako gina siyang iniwan dahil alam ko sa'yo yan eh. Ronnie, nanakay pang spaghetti.
Ano tayo panghanda?
Hello po.
Ah, thank you po.
Thank you po.
Ah, isulob, sinuot na niya yung shirt na binigay ni Ma'am Luz. Thank you so much, Ma'am Luz.
Salamat.
Thank you. Salamat, Ma'am Los.
Oo. Salamat po. So, te, kumpleto na yan ang imuhang kuan.
Salamat.
Yan, kumpleto na. May pansit, may spaghetti, may gatas, may sabon pa nga nilagay na mo, may dilata pa yan. Si
May bili ni sa may itong sudlan ano daw, antay sudlan.
Waka na ra siya, okay ra na siya. So, yan po. <laughs> Despiras da. Aha. Gwapo, gindo tanaw ninyong gikuan. So, wala umana ni ani ko yan oh.
Mana adto na mi dadto.
So, ang storage is, yun nga, tinapos nila yung pag finishing. Nagmerinda na mo? Wow. Dagkuha po ni ang laki ng ano, ang haligi ko yan, oh. Thank you, Kuya Francing. Delio, Kuya, <laughs> di, Kuya. Thank you, Delio. Kumusta man ka na dyan? Ganda. Ayan ang sala. Ginoo.
Kaluwalhatian.
Walang kataas-taasan, ikaw ang Panginoon. Mong lahat. Tinabi sa piling mo, at sa iyo'y mga mata, ako'y pag-ibig na nagwiling Jesus. Okay, next. <laughs> Okay. Woohoo! Sige, duha, duha, duha.
Ikaw, ikaw na, ikaw na.
Happy birthday to you. Happy
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Again.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Once again.
Wow!
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Hinay, hinay.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Unya na ako sa iparamdam niya nga birthday niya ron balik hinay.
One. Happy birthday to you. Hilak na na ron. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
Happy birthday!
Happy birthday, Pas.
Way lakay.
Merry Christmas! Happy New Year!
Eh!
Good morning. Ipabagot bisiro gipagukod mi dito.
Eh, say, Ato pasalaon na itong birthday celebrant.
Okay. Di kita sa.
Ah, oh, dahil.
Kita sa.
4 o'clock here in this morning. So, birthday is pastor's birthday.
Din sa pagdumala sa mga katawhan nga ipiyal sa Dios niya. So, salamat ko ni Pastor nga makaila ni namo sa among kinabuhi diin nga diha namo nakita ang pagkamatinud-anon sa pag-alagad sa Ginoo diin kanunay mi niyang idasig bisan adunay panahon nga maluya mi, padayon lang gyapon siya, wa siya kapuya nga magdasig dito napita. So kung salamatan ang Ginoo na sa iyang kinabuhi nga siya naghatag ug maayo nga kasing-kasing sa padayon lang pas sa imuhang mga bulhaton. So akong isunod eh Pare Wilson.
Happy birthday, Mas. Sige, sige. May buntag day. Happy birthday. I wish na mo nimo nga ida pagkag taas, taas, taas sa gyud kinabuhi. Bahalag mo maabot na ka sa kanang hindi ka kailan mo. Basta. <laughs> Oh, ikaw. Bahalag maabot na.
Di kailan Alzheimer's nila.
<laughs> Oh, kailan siya na to pero kalimot pa. Oh, nga akong wish nimo nga tagaan taas ang kinabuhi, more blessing, protection, imong pamilya, kay nimo kay lakaw ka, nya baban.